Yan ah.
Ito mga ka-YouTubers, maglalagay tayo ng masilya kasi yung meron siya skim coat, kaso katatama siguro ng bangko na babakbak. Nalagyan ko ng masilya para ipinturahan. Maghahanda na kami magpintura sa isang taon. <laughs> Sa isang taon magpipintura. Maghahanda na magpintura sa isang taon para <laughs> ready na sa <laughs> isang taon. But I never sing another song or just another bow. <clears throat> In my heydays, young girls brought to me. Everybody sees everything, I got a simple pearl. I have all my accolades, and so you see, I can never sing another song. Kut-kut-kut-kut lang sa bahay. Habang malamig. Maghapon umuulan ngayon. Mula kanina yung umuulan da, no?
Oo.
Walang tigil. Ngayon naman, tikatik, walang tigil, pero mahina lang. Meron naman daw bagyo. May bagyo sa Senado, may bagyo sa Kongreso, may bagyo sa Pilipinas. Patay tayo dyan. Binabagyo na tayo. Ito sa baba, oh, kauka. Bibili kong mamaya na ano.
Ano?
Pagkatapos, bibili ng ano, yung roller brush.
Hmm.
Diyan sa talipapa, meron ano dyan, hardware na maliit.
Ay, nasa yung nandun sa ano, katabi nung
Hmm.
Sino ba katabi nun? Si Totoy?
Oo.
Totoy, no?
Oo, yung katabi ng tindahan ng kapatid niya.
Ah, ano, katabi nung nagtitinda ng mga bola-bola.
Oo, yung katabi niya yun, kapatid niya yun eh.
Ah, kapatid niyo?
Oo.
Masungit yun eh. Nagtanong lang ako ng ano eh, tinatarayan ako.
Sino?
Yung kapatid niya yung mataba doon na nagtitinda. Ay, hindi. Yung ano pala, tindahan ng sausage. Parang sarado na yata yun eh. Yung hindi nagluluto ng sausage, yung mga hilaw lang, frozen.
Oo.
Di ba meron doon?
Frozen? Katabi ni ano, katabi ni ano, kapatid ni ano yun, yung nagtitinda ng mga
Mga sausage,
hindi, yung nagtitinda ng sausage, sarado na yun.
hamburger, CDO.
Doon yun kay ano, oo.
Sarado na ba yun?
Doon yun, katabi nila Olan yun.
Ah, oo, katabi ni Ulan.
Yung dito may nagtitinda ng bola-bola, yung mga,
<clears throat> Makita eh.
yun ang kapatid ni Olan yun. Bilib ako sa boses nitong batang to, bata pa, buo na yung boses. Bihira sa mga bata, yan ang nakahiligang kantahin yung mga nung araw pa.
<coughs> Meron yung mga batang-bata.
Oo. Diba?
Sumasali nga sa contest, di ba?
Biro mo yung mga bata ngayon.
Ito, makinis eh.
Mga millennial lang ang mahilig sa mga kantang ganyan eh.
Hindi, mga baby boomer, kagaya natin.
Ah.
Baby boomer ang tawag. Pag millennial, 2000 na yun, pinanganak.
Hmm.
Nahilig na siya siguro kasi narinig niya sa lolo niya, sa tatay niya.
Mm. Mga siguro, baka mga nagbi-videoke, di ba?
Hmm. Yun na, okay na. Ito, sagad na. Lalagyan ko pa naman ng base to eh, yung ganun.
Oo.
Lalagyan ko ng base siya, mga ano, gray, no?
Oo.
Yun, namatay. Napindot mo ba?
Hindi ah. Wala akong ginagawa. Ayan, umaandar ah.
Na.
Ayan na, umaandar.
Namatay ilaw.
Yung ilaw lang, pero hindi maliwanag naman eh.
Wala ko, namatay. Baka mahina na baterya. Yung baterya niya mahina na.
Oo, green na. Asan yung ano ko?
Ha?
Ang charger mo?
Andyan. Ah, sa taas. May pakikuha mo.
Free as the wind.
Pakikuha mo sa taas.
Ito, di ba?
O, yan, yan.
Free as the grass grows. Free to follow your heart. Ayan.
Inaano pa, dilig, oh.
Hindi pa.
Natama na. Wala pa kasi. Mamaya papatuwa ko. Masyado. Okay na. Bukas to, liyahan to. Okay na lahat eh. Ano ilaw? Wala na ilaw, no?
Ano na? Yeah. Ay, ito basa pa. Mga tama ng ano to, dahil.
Hmm?
Tama ng ano, silya.
Oo.
Huwag na lang didikit pag ano, no?
Oo.
Okay na. Bukas naman, lilihahin. Bibili muna ako ng
Pag di pa rin inalis nilang speaker si Martin sa